Ano bang pumasok sa kukutin mong babae ka, ha? At pumayag kang magpaligo sa lalaki yun? Hindi mo ba naiisip? Anak lang yun ang labandera natin! Ma, mabuting tao po sa si dyan, Mabuting tao? Kay mabuting tao siya, mahirap pa din siya. Naiintindihan mo ba yun? Nakikita niyo naman po yung pagsisikap ni John Ray. Pati po yung nanay niya. Nagtatrabaho po yung nanay niya para mapag-aral po si John Para po magkaroon po siya ng magandang buhay. Gusto naman yung araw mo. Oh, walang din. Saya. Christine! Ba't kasama mo nalaang ito? Ma, nagpasama nalang lang naman po ako sa kanya. Nagpasama ka lang sa anak pa ng labandera natin? Ikaw na lalaki ka. Anong pinakain sa anak ko para mabola mo siya ng ganan? Wala naman po akong masamang intention sa anak niyo eh. Gusto ko lang na naman po siyang ligawan. Ha? Ligawan? Narinig mo ba sinasabi mo? Yung ina mo, hamak na labandera lang namin. Ang taas naman yata ng pangarap mo para pangarapin ng anak ko. Naiintindihan mo ba? Ha? Nakikita mo ba yung sarili mo? Hindi po. Nagsisikap po ako. Hindi naman po ako hanggang dito lang eh. Seryoso po ako sa anak ninyo. Hindi ko naman po siya sasaktan eh. Wes, seryoso din ako ayaw kong makikita ko na kasama mo ang anak ko at lalong-lalo yung liligawan mo. Dahil alam mo kung bakit? Mataas ang pangarap ko sa anak ko at ang gusto ko. Ang makakasama niya, mayaman, may pinag-aralan at higit sa lahat, may pangarap at alam kong may mararating sa buhay. Hindi tulad mo. Alam mo, huling beses ko na itong makikita na magkasama kayo ng anak ko, ha? Tara na, Christine! Tandaan mo ha! Once na makita ko na pinuntahan mo o sinamahan mo ang anak ko, ipapupulis kita. Tandaan mo yan ha! Tara na, Christine! Alam mo, masuntunin lang po. Nasasaktan po ako. Ano bang pumasok sa kokote mong babae ka ha? At pumayag kang magpaligaw sa lalaking yun. Hindi mo ba naiisip? Anak lang yun ang labantera natin. Ma, mabuting tao po si John Mabuting tao? Kay mabuting tao siya, mahirap pa din siya. Naiintindihan mo ba yun? Nakikita niyo naman po yung pagsisikap ni John Buti po yung nanay niya. Nagtatrabaho po yung nanay niya para mapag-aral po si John Para po magkaroon po siya ng magandang buhay. Bakit naman po kayo nagiging mapanghusga, ma? Huwag po naman po sana kayo manghusga dahil po sa estado niya sa buhay. Bakit hindi niyo po siya bigyan ng pagkakataon? Namimiyasa ka na ha? Sinasagot-sagot mo na ako! Anak lang kita! pinapag arang kita sa magandang paaralan para mag magamit mo yung utak mo! Hindi mo kayo ko naman tapatol! Aba, Christine! Nagiging bobo ka na yata! Oo, sige, nagsisikap. Wala yung tatay. Alam mo yan, dumating nun. Nanay niya nga sa kanya, di ba? Sorry po, ma. Hindi ko po alam na ganun pala po kababa yung tingin niya sa kanila. Hindi na po mauulit. Hulong beses ko nang makikita ang kasama yung lalaking yan, ha? Dahil kung hindi sinasabi sa'yo, hindi kita pala labasin ang bahay. At kukuha ko ng bodyguard na magbabantay para siguro din kung hindi ko makakasama yung lalaki niyan. Ito, kakagalit ka. Ate Maricel, pwede pong umutang muna ng pampers at saka gatas? Makuinin, hindi mo na ako ngayon magpapautang at mahaba ang listahan mo ngayon. Hayaan mo sa susunod, pautangan na ulit kita pag nakabayad ka na. Paano na yan anak? Magtiis ka muna siguro sa tubig at saka asukal. Sige po ate, salamat po. Steam. Ikaw na ba yan? Anak mo to? Ah, oo. Oo eh. Ah, uh, narinig ko, di ko'y pinapautang ni Ate Sel ah. Uh, ate Sel, bigyan niyo po muna ng ano, kung ano po yung kailangan nila. Ako po magbabayad. Diyan hindi ba nakakahiya naman? Di naman, para wala tayong pinagsamahan eh. Ate Sel, magkano na po ba yung balansi po nila? 820 na. Sige po. Babayaran ko na rin po, kasabay yung kinukuha po nila ano kukunin nyo? Ah, uh, ate ito na lang pong bear brand, tsaka po tayo. Ilan? O, oh, John mag-tubig ka muna, Oh. Salamat. Salamat nga pala, ha. Akala ko, magtitis na naman yung anak ko sa tubig at asukal. Wala yun, para sa bagay lang, eh. Oo oh, nga pala. Nasaan yung tatay nung bata? ayun, yung pinakilala sa akin ng nanay ko. keso, mayaman daw. Maganda yung trabaho. Pero hindi naman nagtakatatay sa amin ang anak niya. Ikaw, kumusta ka? Ibang-iba ka na ngayon, na Kaya mo na akong ilibre. Ito, nakakaluwag-luwag. May malit na negosyo. Nakapunter ng bahay. Yung bahay ni mama, tapos Pinatigil ko na rin si Mama sa paglalabada simula nung nakatapos ako. Nakalain mo nga naman, no? Yung dating nilalait ng nanay ko, ngayon, asinsado na at maganda ang buhay. Pasensya ka na sa panalait ng nanay ko. Pasensya na rin kung hindi rin kita naipagtanggol noon. Wala yun. Yung nanay mo nga nakatulong sa akin, eh. Ano ah, nila ka ng tulong sa akin nanay mo? Kasi nung sinabi niya sa akin yun, parang, mas namulat ako. Ginawa kong Motivation yun para sa lalo magsikap. Makarating sa ganito. Ang bilis talaga ng panahon, no? Hindi talaga natin masasabi. Oo nga eh. Siguro kaya nagkaganto para matuto tayo na huwag mo siga. Yung huwag sigahan yung ano tayo ngayon. Kasi bilog yung mundo. Kasi kung sino yung mahirap, sila pa yung nakakangat sa balang araw. Kaya tuloy-tuloy lang yung huwag mong Masaya ako na maayos ka na at tagumpay sa buhay. Basta, pasensya ka na ulit ng sinangyaring ng ina. Ano ba? Okay lang yun. Kinalimutan ko na yun. Eh. Sobrang tagal na kaya nun. Ay, oo oh nga pala. May pupuntahan pala ako eh. May kausap ako ngayon. May tatayo kasi maliit na business. Kailangan ng professional advice. Diyan na. Salamat din. Salamat din.